Sorry. So, hi guys. Gikan na ko baryo, guys. Wala na ko nag video dito, guys, kay ulan man gud. So, dali-dali ko ba. Gikan na ko dali-dali ko lakaw sa baryo. Ako nagdaag cellphone. Kahit ko og ulam na mo. Sudan. Una akong gipalit, guys. Mantika, hotdog, hotdog. Tapos, palit ko aning Virginia sisig. Embutido siya. Tapos, pipino. O karne gamay, guys. Magsugba meron. Tangan na mo siya og pipino. More to, guys. Ito kong ipamalit. Gamay siya pero dako na. Kita na nako niya, guys. Na-prepare na nako siya, guys. Isugba nato na siya tapos iprito nato na siya. Ayan guys, giluto na nato siya. Ay, isugba na. Tangan na siya pipino, guys. Luto na siya, guys.
Sagol.
Ready to eat na. Yapon na to, guys. Guys.
Ya, wala dito na kuan, wala dito na.
Dira mo ang ulam, guys.
Wala dito nag kuan ang
Naon dayon naon. Abang.
Ayaw! Sorry, not get it.
Ano pa sala?
Wala lang.
Ay, dili ba kini?
Pero
Napay another sili, oh. Grabe. I-mix to karon kay. Taba taba. Magkano na punta kay?
Magulay.
Muna magkuwata.
Lami. Lami ang panagsara. Permanente kay bidli pud kaayo. No, di ba?
Tulak.